Rihanna na-surprise sa ginawa ng isang bata. Nangyari ito during pre-season friendly match ng Manchester City at AC Milan. Nagulat ang netizens nang makita sa isang video kung saan makikita ang isang batang lalaki na casual nag-ask na mag-take ng photo sa international singer na si Rihanna. Magkakasama si Rihanna, English Manchester City football player na si Jack Grealish at AC Milan players na sina Christian Pulisic at Yunus Musah nang biglang lumapit ang isang batang lalaki sa kanila. Casual na inabot ng bata ang kanyang smartphone sa international singer at nanghingi ng permiso. Nakunan siya ng photo kasama ang football players. Wala itong ideya na ang inihinga o hiningan niya ng favor ay isang nag-iisang billionaire o pop star na si Rihanna. Tuwang-tuwa naman si Rihanna sa bata at naghanap pa ito ng tamang anggulo sa pagkuha ng litrato ng bata. Marami nag-comment sa naturang video na baka hindi pa daw ipinapanganak ang bata nung kumakanta pa si Rihanna kaya hindi nito alam kung sino ang singer.